So yun mga ka-update, habang naman tayo ng, ng isda. Nakakawili kasi tignan dyan lang sa malapit. Ang ganda ng paro-paro. Wow, <laughs> lumapit po. <laughs> Okay. Parang pauwi na sila Uncle John. May huli kaya yung mga ito. Pero parang mag-aarya pa uli. So hindi na kailangan na sumagwa ng napakalayo at hindi na kailangan gumastos ng gasolina para lamang makahuli ng isda, makabinta at makapangulam. Napakalapit lang mga ka-update dito sa amin. Yung kagandahan lang ay talagang may pagmayabang namin yung aming dalampasigan. Napakalinis nito mga ka-update. Hindi naman talaga uh, totally zero na walang plastic, pero uh, kapag may nakita kami ay dinadampot agad para mapangalagaan yung ating uh, likas yaman. Mag-arya pa nga sila uli mga ka-update. Doon na naman sila sa bandang sulok konti. Ayan, nag-aarya sila. Isa yung sumasagwan, isa yung nag-aarya ng lambat. Pagkatapos nila i-arya yung lambat, i-arya naman yung lubid. Tapos pupunta doon sa dulo, sa kabilang dulo ng lambat, tapos hihilain. Yung tawag dito sa amin ay pamitik.
Ayun, tumabi sila mga ka-update. Siguro may nakikita silang kawan doon. Puntahan natin mamaya-maya. Tingnan natin kung ano yung area nila doon. Ayun nga, nagsimula na silang mag-area. So, puntahan natin doon para malaman natin kung anong isda yun.
So nga, tignan natin kung ano yung makuha nila Uncle John. Dito na sila nag-area sa tabi. Kanina doon pa sa laot-laot. Tignan natin ngayon kung ano yung makukuha nila dito. Ayan, hinihila na nila. Uy, yung mga nagabangga nga. Mga bang, nagabangga. May huli nga sila. Oh. Ah, yung aso. Gusto rin magtawid. Ayan. Dito na lang, sa tabi na lang nila inarya. Tingnan natin ngayon kung kuha nila. Hilain natin. Magtulong tayo maghila. Ayan. Tutulong tayo maghila. Ayan o, ayan o. <laughs> May banak. Ayan. Wala, nagatalon. Ayan o, may huli na o.
Lalim din.
<laughs>
Punta ka dyan?
Ayun, nagtalon. <laughs> Ayun din ah. Yung makasapot-sapot, yung untol, nakakatalon. Ayun.
Wala dyan ko. Uy, yung laki.
Ayun na.
Yung laki kayo. Hawakan mo to.
Ayun.
Uy, pa.
Uy,
Talon pa.
Wah, ito ran. Ayun, ayun, ayun. Malalaki. Wah, yun na. Ayun na ran.
<laughs> So yan na yung huli nila, mga ka-update. Mga matambaka. Tapos mayroong mga banak na maliliit. Ayun pa pala. Ayan. Wow. Dami. Ayan. Meron pang pagi. Wow. May pagi pa. So yan. Maging sa tabi, sa laot, may makukuha dito mga ka-update. Yun, marami na rin silang nakuha. Pang-ulam, may pambinta na. Okay, so dahil yan, sa malinis na karagatan, yan, may mga ibon. So kung nagustuhan niyo po yung video ito, pa-like and share na lang po mga ka-update. Pa-subscribe na rin po sa aming channel. Thank you very much. God bless and glory to God.